Hello ka-Universe, nais ko lang pong i-share sa inyo yung aking pagpapacheck up last Friday, February seven, twenty twenty-five sa E N T ng Q M M C regarding po sa aking pang-amoy at panlasa. Kasi po, after po ng operation ko last December nine, twenty twenty-four, habang ako po ay nasa ward, kala ko po ay pare-pareho ang menu, iba-iba lang ang presentation. Minsan manok, baboy, or giniling, pero isa lang po ang luto. Isa lang po ang amoy at isa lang din po ang panlasa ko. Hanggang sa ako po ay nakauwi na ng bahay, napansin ko po na ganun pa rin po yung aking panlasa at pang-amoy kahit saan po ako pumunta at kahit ano po ang aking kainin. Kaya hindi ko po nai-enjoy ang mga pagkain. Maliban lang po pag maasim gaya ng sinigang at paksiw. Ganun din po ang citrus fruit. The rest po ay lasa na siyang panis at hindi ko na po maipaliwanag kung ano po yung flavor ng taste buds ko. So after na several tests na ginawa sa akin, as per Doctora Ordonez, ito ay effect pa rin ng ginawa sa aking brain surgery at gamot na iniinom ko. So nasa period of adjustment and familiarity pa ang aking brain. Mahina pa po siya pagdating sa ibang scent. Maliban lang po na ito ay ilapit ko talaga sa aking ilong, tsaka ko lang po maaamoy talagang scent niya. Halimbawa po yung unan, kapag in-, dinikit ko siya sa ilong, tsaka ko lang po maamoy yung fabric conditioner. O katulad po ng damit ko kasi anak ko pa naglalaba nito. Pero pagdating po sa aking katawan, ngayon po, iisa lang po yung naaamoy ko. Baka po sa skin ko, o sa underarm ko, maging sa ihi ko, yun lang din po yung naaamoy ko. Pero sabi po ng husband ko, mga anak ko, wala naman daw po amoy yung katawan ko. So yun po ay result po pa rin nitong at aking surgery. Nag-research din po ako at may mga napanood din po ako na kagaya ko na normal lang po talaga ang ganitong senaryo. Thankful pa rin ako kasi yung aking pang-amoy at panlasa ay parang chicharong ipinirito sa maruming mantika. Unlike po ng iba ay lasang kalawang talaga. Sineshare ko po ito para hindi na po magulat yung mga kagaya ko po na mag-a-undergo rin ng brain surgery. So yun lang po ka-Universe. Maraming salamat po and God bless po sa lahat. To God be the glory. Ano man ang sitwasyon po natin, pasalamatan po natin sa Diyos ang papuri. Bye-bye.